Naghanap ka ba ng kainan na halos lahat ng pagkain ay nandoroon na? Hindi mo na nga kailangan pumunta ng Ugbo para makakain ng iba't ibang klase ng pagkain dahil nga dito sa Paranaque Food Night Bazaar is matitikman mo ang iba't ibang klase ng pagkain. Una na nga sa listahan ang ka-scallop. Ang tinda nilang scallop at tahong na hinaluan ng cheese, talaga namang katakam-takam at binabalik-balikan natin to.
Magkano po yung scallop?
Uh, eleven pesos po siya isa.
May promo po ba dito, ma'am?
Opo, yung one ten po namin plus one.
At Vermont na nga ngayon, meron ditong puto bumbong na talaga namang perfect kainin sa panahon ngayon.
Um, pag with cheese po is sixty pesos, ang de leche po is eighty pesos.
Meron din ditong pangmalakasang chow pan na kung saan pwede ka mamili ng toppings na gusto mong ilagay sa iyong chow pan. Mainit-init pa ang isuserve sa inyo dahil harap-harapan yung iluluto sa inyong harapan.
Yes, sir, one twenty lang po, sir. Chow pan na siya with topping, sir. Pwede kayong pumili ng iba't ibang topping. We have sisig, pork chop, liempo, and Hungarian sausage, sir, and sweet and sour fish po.
At kung hilig mo naman ay takoyaki, perfect na perfect dahil sa Tintin's Takoyaki, matitikman mo na ang napakasarap na takoyaki.
Um, sixty-five po four pieces. May veggies and cheese na po siya. Tapos may three flavor po tayo. May ham, crab, and octopus.
Meron din sila ditong panulak habang kumakain ka, pwede kang uminom ng coffee, fruit soda, dito lamang yan sa Coffee Menu by A A.
Coffee and iced coffee po is one hundred pesos for sixteen ounce, while the sixteen ounce po sa blueberry is sixty pesos lang. And sa non-coffee din po namin na milk tea, sa twelve ounce is fifty-nine and sixteen ounce is sixty-nine.
Kung hanap nyo naman ay rice meal at pang-international, meron ditong chicken biryani at mga kebab na sigurado naman talagang magugustuhan mo ang lasa nito.
Sir, how much your biryani?
Ah, biryani namin po is ah, one seventy po isang order.
Sir, magaling kayo magtagalog ah. Where you from? Where you from, sir?
I'm from Pakistan po.
Pero ang galing mag-Tagalog, sir.
Yes.
Ilang years na po kayo sa Pilipinas?
Ah, matagal na po.
Ah, matagal na.
At kung gusto mo naman mga lomi at Hungarian sausage, meron din sila nito. At isa sa mga nagustuhan ko dito, yung Big Siomai ni Ate Bekay na talaga naman sobrang laki at iba-ibang klaseng flavor. Lalo na pag sinamahan niya ng Fresh Buko Shake ni K J's Buko Station na talaga namang refreshing. Dito naman sa K sa Shawarma, ino-over nila ang kanilang pita bread, pangmalakas ang shawarma, shawarma rice na talaga naman magugustuhan mo. Kung mahilig ka sa street food, ihaw-ihaw, iba't ibang klase ng ihaw-ihaw, available yan dito, pwede pang ulam at pwedeng pang pulutan. Kung gusto mo naman mainitan ng iyong sikmura, available dito kay Kuya Mike Pares ang napakainit at napakasarap na pares. Tapos ang mahabang kainan, kailangan mo ng fresh lemonade na hindi powder. Dito lamang yan sa Lemon Craft Lemonade.
Hello everyone, ako po si A J De Leon, owner ng Lemon Craft Lemonade.
Dito po sa Paranaque Food Night Market. We're open six to twelve every day. And for week weekends, we're open one up, up, up until one A M po. Ah, ang size po namin is medium sixteen ounce for only sixty pesos and large for only eighty pesos po. Add-ons for Yakult for only fifteen pesos.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!